Yan mga boss, mayroon tayong Racal 100 na palalakasin, no. So ang stock block nito ay 50 mm. Tapos ito yung stock head, no. Yan, babaklasin muna natin mga boss para makita natin yung pagkakaiba ng stock sa ikakabit natin. Yun, Racal 100 to mga boss. Okay mga boss, simulan na natin yung pagbaklas ng makina, no.
Balikan ko na mamaya.
Pagbalik mo, okay na to. Tanggalin na natin yung block. Bago pa yung block niya. Gusto niya. Okay mga boss, dati tong 100cc lang ano. So nagalaw na namin, ginawa namin 110. Yan, 110 na to mga boss. Tapos ito yung ginamit naming head dati, tapos pinort lang namin. Pero ayun, nakabili si bossing ng big valve. Okay, ito yung big valve. Ngayon, para magamit natin yung big valve, mayroon tayong pinaribore na block, no? So ito siya ngayon. 110 lang din to, kaya lang pinaribore natin ng 54 mm. 54 mm mga boss, no? Ang gamit nating block ay rebore 100 ng badya. Ay, ng piston pala, 54 mm, no? So yun yung gagawin natin ngayon.
Ganito lang din siguro yung sa akin, ano? Ang liit ng barbula, ano?
Okay mga boss, ito yung stock ng Racal 100, no? Sukatin natin yung chamber. Ayaw gumana ng pasukat ko ah. Okay mga boss, sukatin natin yung chamber niya, no? Yan, 38. 38 baga. 0.
Yan mga boss, 38.6 yung dati niyang cylinder head, no. So ito yung ikakabit natin na big valve. Mas malaki ng 10, ano, 48 mm yung chamber, saka yung intake niyang barbula ay 26 mm, samantalang yung stock intake na barbula ay 21 lang mga boss, no. So kung itatanong nyo kung kakasya ba yung big valve, big valve to ng lipan mga boss. Kakasya po. Ang gagawin nyo lang, tatanggalin nyo yung mga dowel para kumasya, no.
Kaya tayo, George.
Yan. So kakabit natin ngayon. Ito nga pala yung ginawa na pinagawa natin mga boss, no. So pareho silang 107. Ngayon, ang pinagawa natin para lumaki yung bore, ano, nagpa-rebore tayo ng 54 mm, no. Yan. 54 mm to mga boss. Yan, 54 mm siya mga boss. So kung itatanong nyo naman kung anong piston yung kakasya sa 54 mm mga boss, ito ay pang Badya na Rebore 100, no? Badya City 100. So pareho lang sila ng taas. Ngayon, ang mangyayari, babawasan natin ito mamaya kasi tatama to sa sigunyal, no? Babawasan lang natin para mag... Ayan. Pero pareho sila ng pin mga boss. Tingnan nyo. Nasaan na yung pin niya? Nasaan na yung pin na luma? Lumang pin. Pakita lang natin. Yun. Ito yung lumang pin mga boss. Tingnan nyo. Pareho sila ng Badya. Kaya yan, Badya yung ginamit natin. Oh. Yan. Mas mataas lang siya ng konti dito sa taas. So mas maganda nga yun kasi high camp siya, ano. Ang gagawin natin naman dito, babawasan natin yung gilid para hindi siya mag-piston knock, no. Mamaya. Okay. Bawasan natin yung labi mga boss para hindi siya tumama sa crank, no.
Nabasag na kaya yung takip.
So yun, mga boss, nag-headworks tayo ng konti, no? So hindi na natin masyadong niluwagan at medyo maliit lang yung bore, no? Kasi ito big valve na. Okay, tinanggal lang natin yung harang niya. Saka niluwagan natin tong ano, sa may manifold, tong rotator. Yan. Kabit na natin mga boss.
Ano?
So yan, mga boss, nakabit na natin yung head saka yung block na 54 saka big valve, no. Yan. Yung nabuo mo na siya tapos nakita mo to, oh. Yun, oh.
Sa kabila yan?
<laughs> Joke lang. Okay mga boss, natapos na natin yung ating ginawang Racal 100. In-upgrade natin, no, ng 54 big valve. So try natin kung gaano umandar yung piston kit ng Badja na Rebore 100, no. So paandarin na natin. So ito na nga siya mga boss. Uy. Try natin patakbuhin, no. Ha?
Nalalaglag yung kon mo. <laughs> Yeah. Nalalaglag. <laughs> Naglilimit na rin yung kon ah. Carburetor. Nalalaglag.
Ano kuya?
Ha? Singaw ba?
Di naman singaw eh.
Yung tunog niya lang ano. Nagbago yung tunog niya. Okay.